Ayan, lakas ng ulan mga ka-Super T. Ano? Lakas ng ulan. So yan, duty pa rin tayo sa Super T ngayong araw na ito mga ka-Super T. At ngayon ay nag-price tag ako ng mga dilatang in-order ko sa Century Pacific or parang 4 something yung company nila. Ito, mas mura kasi sa kanila kaya sa kanila ako umorder ng mga Century Pacific products. Century Pacific Food Incorporation pala yun. At ayan, may mga bata pong naliligo. Ayan, mga batang hamog. Mga batang anak ng hamog at nahamugan. Ayan.